Ang amin pong sikreto para malusog, masigla at hindi sakitin ang mga sisiw na bagong baba sa kanilang pugad, binibigyan namin ito ng Vitamin Pro para hindi po sila mabilis magkasakit.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
3 araw po na magkasunod po kami nagbibigay ng Vitamin Pro. Ang dami po ng pagtitimpla nito, 5 grams o 1 teaspoon sa 1 gallon o 4 liters ng tubig. At pagdating naman po sa ika-4 na araw, nagbibigay po kami ng pangpurga.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At ang ibinibigay po namin, Pepe, gawa po ito ng PharmaVet Livestock Products. At ang dami po ng sukat ng pagtimpla po nito, 5 grams o 1 teaspoon sa 2 liters ng tubig. Take note po, 2 liters ng tubig sa 5 grams o 1 teaspoon ng Pepe. Sa ikalimang araw mula po maibaba ang mga sisiw na ito sa kanilang pugad, nagbibigay po kami ng pang-flushing para hindi po sila mabilis magkasipon. 3 araw po kami nagbibigay ng Premoxil powder. Ang dami din po ng Premoxil powder na ibinibigay namin sa kanila, 5 grams o 1 teaspoon sa 2 liters ng tubig. Ganun po ang aming ibinibigay, kaya kung mapansin po ninyo, malulusog at masisigla po ang mga sisiw na yan.